Magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng busing ng tamaraw. Busing ng molye. Gawa tayo idol ng 4 na piraso tsaka stopper kung tawagin. Pero stopper mga idol nagawa ko na. Hindi ko na sinama sa video para hindi ganong humaba yung ating oras. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Yan mga idol, at dahil po sa inyo ay nakilala tayo paunti-unti sa ating Facebook, sa social media. Ayan, mahigit 400 followers tayo mga idol. Ito mga idol, at habaan ko yung busing natin. Ito nga pala yung dati niya mga idol. Gawa na rin sa gulong. Hindi ko alam mga idol kung saan to gawa. At ang may-ari idol taga Pulong Buhangin. Ayan idol, habaan natin. Tsaka ito din yung stopper nilang, ay stopper na pinapalitan natin. Ito naman ang gawa natin mga idol. Ito yung dati. Tsaka center bearing. Hiwa muna tayo idol ng 4 na piraso, tsaka natin butasan. Pero ang ipapakita ko lang sa inyo idol hanggang pagkabit, 2 piraso lang para makita nyo idol ang ating finished product. Kung gusto nyo pong makita idol, tapusin nyo lang po ang ating video. At sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po. Sitio Hulo. Yan, tapat po ako mismo sa G. Candido. Pantayin lang natin para pagbutas eh madali isintro. Hindi siya liko-liko sa gitna. Mahaba yan isa sa dati. Maganda kasi mahaba mga idol. Pagka hinigpitan mo, mapipress pa siya. Papasok pa talaga, masisiksik yung goma sa loob ng molye. Para talagang doble tibay.
Idol, pangatlo. At bubutasan na natin yan sabay yung apat. Pero dalawa lang yung ating bibidyohan hanggang pagkabit. Mamaya na ang finish yan mga idol pagka nabutasan na natin. Gagawin pala natin yan mga idol sa sasakyan na to, pati center bearing ang ating gagawin. Kasi idol yung center bearing. Ayan. Ito naman yung dati niya. Kaya kung gusto nyo po mapanood to mga idol, eh, abangan nyo na lang po sa aking mga upload at bibidyohan ko rin to. Idol, at pang-apat na hiwa tayo. Kailangan pala nito mga idol eh, alaga sasa yung panghiwa natin para hindi masakit sa kamay. Pagka matalim kasi idol yung panghiwa natin, para lang tayo naglalaro. Hindi na natin kailangan ng pwersa na malakas. Lalo na idol at may arthritis tayo. May arthritis tayo. Masakit yung aking kamay. Kaya kailangan matalim yung ating panghiwa. Ayan mga idol at butasan na natin. Ayan mga idol at butasan na natin. Mga idol ang ating video. Kung nagustuhan nyo naman po, pakishare naman po mga idol at nang mapanood din ng iba. Baka idol eh, may mga sira din ang bushing ng mga sasakyan nila eh. Ayan, makatulong tayo idol sa kanilang problema. At siyempre idol, makatulong din sila sa atin.
Kaya huwag naman po kalimutan mga idol, i-share ang ating video. Malaking tulong na po yan mga idol sa akin, sa inyong pag-share sa aking video. At maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang suporta. Kahit araw-araw idol lang, ganito lang ang aking trabaho eh. Hindi po kayo nananawa manood. Ganito lang yung ating content. Ayan mga idol. Ayan, kaya malaki yung pinakaang iniwa natin dyan. Para pag hindi man gumitna yung pambutas na ang pagbutas natin, makukuha natin sa ano tulad nito. Makukuha natin sa pagbilog. Kasi malaki pa siya. So, mga idol, at maghiwa na tayo ng dalawa. Ito na mga idol, at lagyan natin ito ng pinakawasher mga idol. Para hindi siya magbakal sa bakal. Hindi na natin gayahin yung dati niya. Dati niya mga idol, igawa din sa gulong. Ayan siya. Kaya lang wala siyang washer. Pinakalak. Kaya ito lagyan natin yung atin. Tsaka ito mga idol, dadayain ko pa ang bushing nito. Kailangan nga pala idol, pag dinaya natin yung bushing nito, ay tapat natin ang pagkabit. May gawi kasi pagka may daya. Para lalong matibay yung ating bushing. Sulit yung ating customer. Hindi lang siya taon bago masira. May pinaka-washer siya. Sukat ko muna mga idol.
Malaki pa mga idol. Malaki pala yung sa taas. Bawasan natin mga idol. So idol, at ikabit ko na. Ito na mga idol, dalawa. Yung isa idol kinabit ko na. Yung isa idol malaki. Kaya kunting bawas na lang to. Kaya natin lagyan ng lock. Marami nagre-request sa atin idol na iturno, i-grinder. Pag ganito idol na ano, doon sa nag-request po na iturno ng ganito. Hindi ko po tinuturno ito mga idol dahil dinadaya ko po ang ano nito, butas. Ang pinakabusing. Kahit sa engine support po, madalang ako magturno. Kasi may nag-request sa atin idol na iturno natin para bilog na bilog, makinis. Hindi ko po tinuturno minsan idol kasi dinadaya ko nga po yung ano, pinakabutas, hindi ko sinisintro. Kasi ito idol, may diskarte din to ng konti para lalong tumagal yung ating gawa. Tulad nito idol, pagka tinorno natin to, maganda nga siya idol, bilog na bilog siya. Gitna ang butas. Kaya lang idol, pag nakabit natin to, pagbaba ng jack, bagsak na ang inyong molye. Yan. Kaya ko pa idol pinapaliwanag para maintindihan po mga idol sa mga nag-request. At saka ito idol, so una ko pasok to. Para mas ano siya, siksik. Ito naman idol yung sa baba, sa molye mismo. Yung nandun sa kinabit kong isa, si babaw naman yun mga idol. Kaya hindi ko na inano, kinabit dito, doon na mismo. Kaya mga idol, at isukat ko ulit. Para mga idol, kabit na natin para makita nyo ng ating finished product. Ayan idol, at mahaba yan. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, pakisubscribe naman po at pakishare na rin. Ayan mga idol, at sa pag-share nyo po mga idol, at malaking tulong po yan para sa akin. Kaya maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat mga idol. Ayan mga idol, ang kabila.
Ayan, yan lamang po mga idol. At gagawin ulit natin center bearing. Ang center bearing pala nito idol. Ayun, at kalas na ang propeller. Ayan, yan lamang po ulit mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. God bless you po. Ingat palagi mga idol.